Hmm. Ano kaya, magla-live ako o go-go live? Eh, wag na, hindi. Isimula ko ng ino, taping. Okay. Hi everyone! Inday F M here and welcome back to my vlog! Here are today's video everyone. It's about, uh, about is part-time ko na si Bigo. Ayun. Ano, ma, part-time ko na lang si Bigo kaya plano ko na sa, sa next month ay ano, nung di mo na ako, ano, baka madalang na ako na, na magpapaoras kasi, kasi hangga, mag, si, ano, babalik na ako sa maghanap ng trabaho, balik, balik na ako ulit sa, sa reality ko sa labas, ano, maghanap ako ng ano, yung mga trabahuan. Kasi matindi na ang pangangay-, pangangailangan ko, kailangan ko, kailangan ko talaga na ano, ng budget namin. Tsaka, tsaka sabi sa akin ng kaibigan ko si Matthew na ano, maba, mabagal ang pera kay Bigo, tsaka ano, matagal kumita. Ayun pala, iniinipon kasi, kasi yun yung business niya eh. Tsaka ano, kasi kailangan talaga masipag kasi mag-live eh. Pagtiyaga na lang yung pagla-live. Tsaka ano, dagdag beans yun pag ano, nag, nagpapaoras ako ng, ng tatlong oras, ganun. Tsaka about naman sa ano, yung sa isa ang cellphone, mahirap. Mahirap pag isa ang cellphone, tsaka, tsaka nakakapagod pala, ano, tsaka, tsaka nakaka-boring pag ano, ga-, ginagamit ko yung isang cellphone ko sa pag, pagla-live ko sa Bigo. Tsaka nakaka-boring, tsaka wala akong mapaglibangan habang, habang nagla-live ako sa Bigo. Tsaka gagawin, mahirap pala pag isa cellphone kasi, kasi lalo na ginagamit ko yun eh. May, may iba akong pinagka, pinagkalibangan ko sa, sa ibang social media, tsaka nag, nag, nagba-vlogging ako, ganun. Tsaka mahirap pala ma-, mahirap pala pag isa ang cellphone sa Bigo Live. Kaya need ko na, need ko na yung mga gamit sa live streaming. Kailangan kasi, kailangan kasi may second hand ako na cellphone. Tsaka, tsaka ano, yung, yung ginagamit sa pagla-live ay yung, ay yung ano, yung sound, yung B eight sound card. Yun ang mahirap kasi hindi pa sa akin time na ano na bibilhin ko na agad ng sound card. Tsaka hindi ko, hindi ko inaralan mabuti kung paano yung gamitin kasi yung sa akin, para sa akin, hindi ko time yung gamitin yung sound card kasi pinag-isipan ko, ingat-ingat na lang sa pagbibili ng sound card. Yung mimimili na lang yung, yung mura o yung mura ang hanap. Kaya plano ko, pag nagka-work na ako, ay makaipon ako ng sahod ko, ay makakabili na ako ng gamit sa sa live streaming sa Bigo Live. Kung kung matagal ako, kung matagal akong mag, nagbibigo, tsaka habang habang nagwo-work ako, ay pwede ko na pala isasabay isasabay ko na si Bigo, kaya gawin na lang part-time ko na si Bigo. Uh, part-time ko na lang yun everyone. Naka kaya plano ko sa next month, mapadalang na akong papaoras kahit tsaka hindi na ako magpapakumpleto ng paoras ko. Tapos yung ginagawa ko na lang ano, pero may may O P K, may O P K pa rin ako na ano, tuwing gabi na tuwing gabi pa naman eh, nagpaset ako ng O P K. Kaya lang hanggang dalawa lang muna yung O P K schedule ko tuwing gabi. Ang pinili ko na lang oras ano, nine o'clock at saka yung ano, quarter to nine o'clock ang pinili ko. Para pag ano, siguro, palagay ko siguro pag hindi na ako busy sa gabi, ayun. Tuwing gabi na lang ako no, mag ano, paset ang O P K. Pati dun sa ano, yung yun yun. Kasi may, may iba na akong pagkabalan yung sa isang cellphone ko. Mahirap, napapagod na ako. Tsaka, tsaka yung Bluetooth karaoke ko, ginawa ko lang, kinukunik ko sa U S B na ano. Wala kasi akong online karaoke everyone. Kaya nag-overthink ako everyone eh. Kasi nakakapagod pala pag pag-isa ang cellphone sa Bigo Live. Kaya kailangan ko na nang magpahinga sa sa next month, sa next month of June. Kailangan kasi ma kukunti lang, kunti lang pa oras ko sa sa Bigo Live. Kung kailan gusto nang magpapa-live, halimbawa, bawa, to, nag-chat sa akin si Bibi Rona, magpapa-P K sa akin. O, magpapaoras na ako sa anytime. Anytime na kami nang magpapaoras. Kaya lang, hindi ko, hindi ko muna kukumpleto yung pa- paoras ko. Gawa nun, bi, bi, maghanap ako ng, ano, ng, ng trabaho para para may, may sarili na kaming budget. Mahirap, mahirap pag ano, araw-araw gastusin, naubos lang yung budget namin. Ang mamalang bilihin ngayon eh. Mahirap. Saka ano, next month, di na ako, di na ako magpapakota. Everyone. Wala lang, yung mood ko ngayon, yung, kaya gumawa ko ng, ng vlog content ko about sa ano, yung part, ano yung part-time ko na na si Bigo. Isasa, isasabay ko na yun, kahit, kahit busy ako, sasabay ko na lang yun. Pero, stay muna ako sa, sa family, sa family, tsaka pati sa agency, stay na ako dun. Ano, kailangan, nagpa, tsaka nagpaalam na ako sa founder namin. Inalam, pinapaalam ko na, kahit, kahit hindi ko muna kukumpleto yung paoras ko. Ah, meron naman sa gabi, tuwing gabi may O P K ako. Oh.
Sa next month, mambuburaot talaga ako. Tsaka, at saka mahirap mag-R C. Ang mamahal ng ano, yung recharge. Mahal, di ko afford yung, uh, yung five, five hundred, ang mahal. Kasi mas inuna ko yung mga kailangan dito sa bahay. Inu- priority, priority ko na lang kasi. Sa gagawin na lang sa next month, mambuburaot na lang ako sa O P K, everyone. Mahirap nga eh. <laughs> Hinahanap ako ng, ng trabaho. Anong, anong pagpipilian ko? Kaya, kaya abang lang everyone, ano, ano na magiging trabaho ko. Yung sa isip ko, pe, ano, yung tagalinis pa rin. Kaya lang, ano, napakalayo. Tsaka, nag, nag, nagagilap ako ng ano, yung, yung malapit lang ng lugar doon na mapa, mapapasukan ko na trabaho. Tsaka, after ng work ko, ano, ay maglibang na ako sa Bigo. Isasabay ko na yun. Para isipin mo lang everyone, ano, para ka ng dagdag platforms kasi yan yung si Bigo Live na may na may gamit ang bibig, tapos may kita yung yung itsura na ano, kung ano ang ganap. Ayun. Saka, saka ano, parang Facebook din si, parang, parang isipin niyo lang everyone, parang Facebook yun si Bigo. Oh, babalikan mo na lang yung si Bigo, ano, para maunahin ko yung ano, yung mga personal lang, personal lang ang dahilan, ganon, yun. Saka ano, ang sitwasyon ko, manghanap ako ng trabaho sa labas. Oh, through Facebook group na lang, mag magagilap ako. Oh, diskarte ko na lang yun everyone. Ah, uh, mabagal din kasi ang pera, no. Mahirap kumota. Saka ano, naplano ko lang next next month. Baka madalang kami na mag magpa-oras. Ano, ma mabagal ang pera. Ito naman, about naman sa yung, ano, yung sa ma, yung challenge na ano, na, na iisang cellphone ng gamit. Ayun. Tsaka mahirap pala. Kailan need pala magdagdag ng ano, ng, ng music material, yung gaya ng ano. Halimbawa, yung Bluetooth, Bluetooth karaoke, sa isa pang cellphone pa, doon ko connect para makapag, makapag online karaoke ako doon sa ano, sa may platforms po sa YouTube na karaoke. Kaya dahilan ano, na madalang na ako magpapaoras kasi ipapakita ko sa inyo everyone. Ito yung mic. Ito. Saka yung ano, alin, yung U S B, i-connect. Ano yung ginagamit ko yung down, download song lang eh. Dina-download ko lang yun para ma makakanta ako. Para marinig ko yung ano nyo, yung, yung music sa Bigo Live ito. Pati yung mga lyrics ko ipapakita ko sa inyo ha. Ito, ito yung lyrics. Ito.
And dahilan na napapagod ako, nakakapagod pala ako mag- mag-copy ng lyrics. Kaya ano, kaya, kaya nakakapagod kasi ako mag- magsulat ng lyrics. Kaya, kaya sa next month, di, madalang na ako magpapaoras. Kaya kailangan ko na, kailangan ko talaga ang pahinga ko. Time out muna ako sa ano, yung, ano, yung libangan. Pati yung about naman sa, yung sa live house, hanggat hindi pa ako na-hired sa, sa trabaho, sa, hindi pa ako natatanggap ng trabaho, ano, magpapaset pa rin ako ng live house hanggat, hanggat hindi pa ako nakuha ng ano, ng trabaho. Sa tuwing hapon lang ako ano, yung available yung hapon, yung paset ako ng live house, yung kantahan, saka botohan kung sinong magaling, ayun. Tuwing hapon lang simula simula four o'clock, simula four hanggang six lang akong available ng, ng oras ng oras ng live house ko. Every month yun, yung ano gagawin. Pag tuwing pag tuwing monthsary lang ano, yung yung B H F, ayun. Mahirap, nakakapagod pag isa ang cellphone na nakaka-boring. Ay, inaamin ko everyone. Kaya pag tumagal ako sa family, ano, makabili na ako ng ano, mga gamit sa live streaming. Yung gamit sa, galing sa pinagpaguran ko ng sahod. Oh, yun ang plano ko everyone. Na nabibili ako ng mga kailangan sa live streaming. Saka yung pakikipag-usap sa mga mga kaibigan ko sa na, na live host friend ko sa sa B H F. Oh, kamustahan. Tapos ano, mag, kung magpapa-P K, oh, mag magla-live ako para kamustahan kung anong itsura namin, saka anong ano ang ganap, saka kamustahan ganon. <laughs> Ayun, kamustahan na lang. Saka mag-ikot-ikot ako, ikot-ikot na ako mga kung sinong sinong live, mga live host friend ko doon. Kakamustahan na lang. Tapos ang gagawin, ano, habang nasa work ako, wari, ano, guest live na lang, guest live na lang ako. Sa anytime. Habang nasa work ako, kung sakali lang, habang nasa work, mag-guest live. Pag tuwing, ano, break time lang, ay, ay mag-check ako sa, sa wall sa Bigo kung sino ang live. Ka, para, para kamusta lang everyone. Ayun. <laughs> Ito, ito yung everyone, no? Ito. Ito yung gamit ko U S B sa ano, yung download ng karaoke song. Ito. Yan dahil lang kasi ano eh, na, nakakapagod pala, nakakapagod pala. Na may, pag sobrang busy ako, yun. Na hindi siya online karaoke everyone. Kaya kaya di ako makapag-request ng ng di ako maka di kayo makakapag-request song ano everyone. Kaya kaya ano eh, wala wala akong karaoke. Kaya pinagtiyagaan ko lang ano yung mag-download ng karaoke song. Saka yung ano, yung mga note, notes ko na lyrics, yun ang mahirap, nakakapagod. Mm. Kaya need ko lang ano magpahinga everyone.
Na, pwede na ako mag-live. Magsasalang sasalang na akong sa live ko, everyone. O, salang na. Ito, go live. Ito. Ito, simulan ko nang mag, mag, magpa-oras. Ito, nagla-live ako, everyone. Oh, simulan ko na mag-share. Tapos, ito pa. Tapos mag-share sa, sa social media, ano, sa... Ay, mali. Mali ah. Hello, Cray Shawie. Ito, mag-share. I-share sa Messenger para makapag-live na. Ito. Ah, wait lang. Ito. Share ko sa Messenger. Ito. Yan, okay na. Ayun lang everyone. Ayun lang topics for today's video ay ay part-time ko na si Bigo. Ayun lang ang ano ko, yung topic everyone. Ayan, okay na everyone. At, at yan natatapos sa aking vlog. Kung natapos niyo yung manood ay i-click subscribe, like, share, comment, and bell button for notifications para lagi ka updated sa kaganapan ko sa aking YouTube channel. And see you in my next video everyone. And have a nice day! Good vibes and spread love! O, simulan ko na. Magpapaoras na ako sa Bigo Live. Yay! Ba, di pwede. Hoy! Hoy, masakit sa tenga! <laughs> Nakakabingi! <laughs>